Hi guys! At ngayong araw nga nag-deliver yung R C dito sa atin. Kaya ayan, at kumuha na nga ako ng mga litro at saka yung lemon na. Yung maliit na lemon ba? Tawag dyan? Yung twelve ounce ba yan? Ayan. At nagdeposito na tayo, no? Buti na lang talaga mura lang yung deposito. Kaya ayan, kumuha na ako ng tagdalawang case at one hundred lang yung isang case yung deposito. Kaya ayan, at yung binayaran natin is mahigit two five. At saka kumuha din ako guys ng litro na R C, yung nasa plastic lang, fifty-five din yung ating benta doon, pati yung bote fifty-five din. Kasi naman is same lang yung price niya, no? Dahil nga is litro naman yung dalawa, same lang din yung ano niya, yung laman niya. Pero kaiba lang yung bote, di ba? Kasi pumipili kasi yung ating mga tumer, minsan is gusto nila is nasa bote. Ayan nga, at nag-display na ako ng mga paninda. Ayan, at hindi na nakakalat yung mga nakakarton-karton, no, dito sa gilid, no. Lahat ng mega sardines, ayan, at dinisplay ko na dyan sa ating tindahan para maganda naman tingnan at parang puno na ba. Pero maraming kulang. Pero hindi halata na maraming kulang yung ating tindahan dahil nga dinisplay natin ng maayos. O, tingnan mo yung dalawang basket. Naubos na yung Joy at saka Downy. Ayan, lagayan ng Joy at saka Downy, no? Kaya ubos na at pwede na tayong maggrocery mamayang hapon. Pero hindi halata na maraming kulang yung ating tindahan dahil tayo ay nag-display at saka yung mga naka-box-box dyan. Ayan, at inayos ko na sa mga lagayan, no? Ayan yung Wings na powder, pati yung Bear Brand Swak. Ayan, at nailagay ko na yan sa mga lagayan dyan. At maganda na tingnan yung ating tindahan. Ayan, malinis na siya. Ayan, pati yung ating sugar na tagli limang piso, naubos na yung karton na yun, wala nang laman. Ayan, wala na siyang laman. At hindi pa ako nakabili ng sugar na kilo-kilo kasi rerepakin natin yun na tigli limang piso. At hindi mabibenta yung ating kape stick pag walang sugar na tagli limang piso, guys. So, ayan yung ating mga stock na mga paninda dito sa ating tindahan. Ayan, dito ko lang yan nilalagay sa bodega para hindi magulo masyado yung ating tindahan. Tapos, ayan, at nag-refill na tayo ng mga, ano no, ng mga R C at saka yung lemon. Ilalagay na natin, palalamigin na natin sa ating ref para mamaya makita din ng ating mga tumer na meron na tayong R C at saka lemon. Tapos yung lemon nga pala guys, is benta natin doon is fifteen pesos isa.
Ayan na nga, at si AlTeR dyan guys is naiyak-iyak na siya dahil gusto niyang kumain ng pancake daw. Kaya ayan, at pinagbigyan ni Ate Drone Bino. At ako ngayong naka-duty dito sa tindahan kasi nga nilulutuan ni Ate Drone B ng pancake si AlTeR. Tapos si Amshi naman ay inutusan ni Papa niya na magawa daw ng turon dahil yung mga saging doon sa likod bahay ay nahinog na naman ulit. Kaya ayun, gagawin na naman turon ni Ate Amshi, no? Kaya ako lang mag-isa dito sa tindahan guys. Paikot-ikot at saka patakbo-takbo dito sa lumpiaan. Nandyan kasi yung aming lumpiaan. Ayan, tapos dun sa tindahan. Pag ikaw lang talaga mag-isa dito at yung lisang ka magtinda ay talaga malilisang ka talaga pag marami yung bumibili-bili. Tapos ayan, at may nagbigay nga ng muron dito ng, ah, dito sa aming kapitbahay. Ayan, at binigyan kami. O, tingnan mo yung muron niya. Tikman natin dahil tinikman na ng asawa ko kanina, masarap daw siya. Kaya ayan, meron pa yung O B jam. Pero yung turon yung inunang tinikman ko dahil is nagkikrib tayo sa turon. At ayan na nga, at pumunta na tayo dito sa kusina. Ayan, busy-busy yung magkakapatid dito. Ayan si Ate Ronby. Inaanuhan niya na si AlTeR. Akala ko guys, konti lang yung gagawin nilang pancake. Kalahating kilo pa lang ginawa ni Ate Ronby, no? At saka si Ate Amshi naman, ayan, at nagsisimula na siyang magbalot ng saging, no? At inubos niya na lahat ng mga saging doon sa likod bahay kasi nga is hinog na hinog na talaga siya. At ayan, at na ano na si AlTeR sa kakaiyak dahil kaninang umaga ay iyak siya ng iyak dahil nga magpapagawa daw siya sa akin ng pancake. Sabi ko marami pa akong ginagawa, marami pa akong displayhin, marami pa akong linisin sa tindahan. Kaya ayan, si Ate Drone B na lang talaga yung nagawa ng pancake. Tapos ayan, at iniinit ko na yung aking ulam dyan. Iniinit-init ko lang yung ulam ko guys, no, nung isang araw pa yan, lechon paksiw yan nabigay sa kapitbahay. At yan yung aking ano, yung kinakain lang at ininit. At so ayan, dahil walang internet ngayon, sinipag si Ate Drone B at saka si Ate Amshi. Wala talaga kaming internet guys, kagabi pa talaga kaming walang internet, no. At ewan ko anong nangyari yung sa internet namin. Dahil nga lasing si Ambit kaninang umaga at pumunta sila ng kinabutan, hindi na-check ni Ambit kaninang tanghali. Ngayong hapon na na-check ni Ambit at na-report sa opisina na wala na kaming internet para bukas ng umaga guys ay mapuntahan yan ng Globe dito, no, at maayos na nila yung aming internet dahil napakahirap talaga pag walang internet at magpapaload talaga tayo, no, para lang tayo magkaroon ng data. Kaya nga nainis talaga ako kaninang umaga dahil nga ang hirap ng signal dito. Akala ko is Lahat ng ano dito is walang internet. Yun pala ay kami lang. Kaya pala nagloko yung <laughs> ating ano ngayon. Yung ating pag-a-upload ba, nagloloko talaga siya. At ayan, medyo ano yung ating pag-a-upload ngayon dahil nga is napakahirap talaga pag walang internet guys. So ayan, at tapos na nga akong kumain. Dito na ulit ako sa tindahan dahil walang nagbabantay at matutulog na yung asawa ko. Ayan, at nandito na si AlTeR. Hindi pa daw naluluto yung kanyang pancake. At ayan na nga, at naglagay na rin ako ng mga soft drinks doon sa tindahan. At inayos ko muna yung kinalat-kalat ni AlTeR dito sa sala. At dahil ako ay mag-i-exercise, ayan, at napakanta-kanta na nga ako dyan at napasayaw-sayaw na. Dahil nga wala kaming internet ngayon, ayan, at nagpapa-music na lang kami no para malibang tayo. Dahil nga walang internet. At mag-i-exercise na rin ako guys. Ayan, buti na lang talaga at nag-video-video ako kahit walang internet. Sabi ko is, pag magkaroon ng internet ay pwede na nating i-edit at i-upload yung aking binidyo-video, no? At ayan nga si AlTeR, pati si AlTeR is, ayan, iyak din yan siya kanina dahil gusto niyang manood ng cellphone. Eh wala nga tayong internet, wala tayong wifi. At ayun, bumalik doon sa atin niya. At ayan nga, fast forward na tayo. At nag-grocery na nga ako at namili na ako ng mga Sting dahil nga Sting is naubos na rin dito sa ating tindahan, no? Pati yung Lion Tiger na iyan, ayan, naubos na rin. At hindi na ako nakapag-video-video guys nung na-unboxing ko yung dalawang box, no? Dahil nga ay ginamit ni Ate Drone B yung ating cellphone at nag-chat na siya doon sa ating internet na para mapuntahan bukas ng umaga. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Bukas naman ulit. At maraming salamat sa inyong, la sa inyong like, share, and subscribe. Thank you so much. Hanggang dito na lang. God bless you all. Bye-bye.